Nakita mo na ba ang mga malalaking pangako ng mga kandidato? Pero paano mo malalaman kung totoo ang kanilang mga sinasabi? Alamin natin kung paano pumili ng matatalinong kandidato para sa twenty twenty-five election. Magandang araw mga concerned citizens. Ngayong araw, tatalakayin natin kung paano pumili ng matalinong kandidato sa darating na eleksyon. Sa bawat kampanya, may mga pangako, mga ads, at mga masayang rally. Pero paano natin malalaman kung ang isang kandidato ay tunay na makikinabang sa ating bayan? Sa bawat kampanya, may mga malalaking pangako. Magbibigay ako ng libreng edukasyon, ibababa ko ang presyo ng mga bilihin, at marami pang iba. Pero may mga tanong na kailangan nating sagutin bago magtiwala sa mga pangako ng kandidato. Saan galing ang pondo para dito? May plano ba silang magsagawa ng mga konkretong hakbang? Ano ang kanilang track record sa paglutas ng mga isyu ng bayan? Minsan, ang mga kandidato ay gumagamit ng strategic campaigning tulad ng T V ads, social media posts, at mga rallies upang makahikayat ng suporta. Pero hindi lahat ng ito ay magpapakita ng tunay na kahalagahan ng kanilang mga plano. Ang mga kandidato ay madalas gumagamit ng mga feel-good slogans at catchy ads. Pero kung titignan nating mabuti, may ilang tanong na dapat itanong sa ating mga sarili. Ano nga ba ang kanilang previous record? Paano nila pinamahalaan ang kanilang mga nakaraang proyekto? Paano nila tinugunan ang mga pangangailangan ng mga tao nung sila ay nasa posisyon? Ang track record nila sa pagtupad sa mga proyekto at pangako ay isang malaking indicator kung paano sila maglilingkod sa bayan. Ngunit hindi sapat na umasa lamang sa mga speeches at posters. Dapat masusing pag-aralan ang mga policies at action plans ng mga kandidato. Ano ang kanilang plano para sa edukasyon, sa kalusugan, agrikultura, at sa iba pang sektor? Tinutukoy ba nila ang problema at inaalok ba nila ang mga solusyon? Isang magandang hakbang ay magtanong at makinig sa kanilang mga sagot sa mga debate at town halls. Doon mo makikita ang kanilang knowledge, honesty, at preparedness. Sa pagdating ng eleksyon, tandaan, hindi lahat ng magagandang salita ay nagsasaad ng tunay na pagbabago. Ang tunay na leader ay hindi lang magaling magsalita, kundi may track record, tunay na plano, at dedikasyon sa serbisyo. Kaya mga kababayan, bago tayo magtangkang bumoto, magsaliksik tayo at pumili ng mga kandidato na may halaga at moralidad. Kung gusto mong maging mas informed sa darating na eleksyon, mag-subscribe sa aming channel at i-share ang video na ito para mas marami pang makaalam. Bumoto ng matalino, magkaisa tayo para sa tunay na pagbabago.